Kulungan ng bagsak ang duwang notorious na tulak makalis na maaresto sa pig-kondusir na anti-drug operation asin makuhaan in, in riburibong kantidad ni Shabu, kasud mambanggi sa Zone 4, Barangay Triangulo, Naga City. Binisto ni Investigation Agent Dennis Benitez, City Director ng Philippine Drug Enforcement Agency, Naga City, ang nadakop na mga sospek na sinda Domingo Santa Ana ipenya Peña Flor, alias Pani, 47 anyo sa Balhaval Driver na Residente, kampenya Francia, Naga City. Asin Meson Bumaglag E. De La Cruz, 50 anyos na residente kan San Felipe, Naga City. Na-recover sa duwang tulakan 60 gramo ng iligal na droga na nagkakantida ng 408 pesos. Uh, nakula po ngayon tabang sa pakada ko senda at mababawasan po sa ibang mga krimen na nangyayari kasi halos po kabus kang krimen na, uh, nangyayari sa tuya. So... Sa impormasyon, dati nang nakulungan sospek na si Santa Ana, kantong 2002 as in 2017 huli sa iligal na droga, as in robbery with homicide kan 2003. Taong 2016 kan makulong man ang sospek na si Bumanglag huli sa kasong illegal possession of firearms, as in 2019 kan makulong liwat huli sa pagtutulak ng droga. Ayun po pa, ulit-ulit na may po ining tig sa sa inda na pag nakulong na po sinda, bago na po sinda sa laog, maghanap ka ibang trabaho, dahil na po magbalik sa araw kay ning sistema ta. Wara man po ining maray na may dudulot sa inda buda sa pamilya at sa komunidad po ninda na papalikan Sa presente, nasa kustudiya na kanoturidad ang mga sospek na naampang sa kasong pagbalgar sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 para sa mga baretang tatakbikol, May Arango.